Mga kababayan, biruin mo, nag-business ka, wala kang ang produkto mo ay insurance, mga kababayan ko. Ganun po katindi si Stronghold, mga kababayan. Kaya isip-isipin nyo mabuti, mga kapatid. Meron hong involved dito na mas malaki pa dyan. Kaso, kailangan lang talagang itago ni Tunying yung itong institusyon na to. Kasi pag nalaman, eh masisira ito sa mga miyembro. O, mga kapatid, medyo hindi ko ho pinitik ng ano, pero nakita nyo ho kung ano yung punto ko.
Dapat kung gaano ka kagalit sa ABS-CBN noon, ganyan ka dapat kagalit sa Discaya ngayon.
Correct, kasi ang Discaya may pinakamalaking hawak na ano eh, pondo. Ang Discaya ang pinakamalaking may nakuwang ano, na siya na projects. Biruin mo, 9 companies ang in-insert sa DPWH at ang lahat ng yun kumukubra ng pera. Imagine that. Paano nila minomonopoly yung ano? Alam niyo na, itong gobyerno natin, makakuha lang ng mga project at marami pang ghost. Tuloy.
Dahil ang ABS-CBN wala naman hong ninakaw. Pero yung mga Discaya, limpak, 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 limpak na salapi ng Pilipinas.
Let me correct. Meron mga taxes na hindi nabayaran ng ABS-CBN. Kaya doon sila tinira sa Congress. Doon sila tinanggalan ng prangkisa. Dahil yung may mga taxes sila, tapos yung may-ari is a dual citizen.